Hi guys! So for today's video nga ay may negosyo ideas na naman tayo na pwede natin pagkakitaan today. Dahil magiging patok talaga ito sa lahat dahil sa isang lagayan may pizza na, may fries ka pa, o diba? Tapos napakadali lang ito dahil hindi mo na kailangan gumamit ng oven.
Ba?
Kaya tara, simulan na natin gumawa ng ating pizza bread. Ayan, pinahiran ko lang ng ating tomato ketchup ang ating sliced bread. Tapos ang sunod ko naman na nilagay dito ay itong melted cheese natin. So bahala kayo kung ano ba yung brand na gagamitin nyo. Basta ang gagamitin natin ay yung nagma-melt talaga. Then ang sunod naman ay itong mga hotdog natin. Bali, ini-slice ko lang siya ng maliliit para kasya dito sa ating mga slice. Then ang sunod naman ay itong bell pepper natin. So meron pala ako ditong red at green. Kasi ito talaga yung nagpapabango sa ating pizza.
Green.
Naglagay na din ako ng mga maliliit na mushroom at itong spring onions.
Sa.
At ganun nga lang kadali gumawa ng ating pizza bread.
At
Kaya ilagay na natin dito sa ating kawali para maluto talaga itong mga ginawa nating pizza.
para
Tapos dapat naka-low medium heat nga lang ito para hindi talaga masunog yung ilalim ng ating pizza bread. At takpan lang natin ito at kapag once na okay na luto na ang ating pizza ay ihain na natin ito. Kaya gumawa na din tayo dito ng ating fries.
ito.
Pero kung nahihirapan naman kayo sa gantong proseso sa paggawa ng fries, ay pwede naman kayong bumili ng mga naka-ready to cook ng fries.
Fries.
Pero para sa akin ay maganda talaga at makakamura talaga ako kapag ganito yung ginagawa kong fresh fries. Kasi bukod nga sa makakamura pa ako, ay malalasahan mo talaga dito ang tunay na patatas.
Kasi dahil
Dahil makakapal talaga yung pagkakaslice namin.
tapos nilalagyan ko lang siya ng cornstarch para tumagal talaga ang pagka-crispy niya.
Then,
Then shake-shake lang natin ito hanggang sa kumapit lahat yung mga cornstarch sa ating mga patatas.
at lutuin nga lang natin ito sa mainit na mainit na mantika. At once na okay na, luto na, ay lagyan na natin ng flavored powder.
Ka.
So, bale cheese pala yung nilagay ko dito dahil ito talaga yung best seller sa ating flavored powder. At shake-shake nga lang natin ito para kumapit talaga yung cheese powder natin.
At kaya once na nakaready na nga ang ating pizza at fries, ay ilagay na natin dito sa ating mga lagayan. Bali, di ko pala alam kung anong size nga ba itong nakuha kong paper plate, basta ganito yun lang yung itsura niya. Kaya bahala na nga kayo kung ano nga ba yung pwede nyong paglagyan ng ating pizza and fries.
Kaya
Pero para sa akin ay okay na itong lagayan natin dahil talagang maganda talaga siya tingnan.
pero at
Kahit nasa video pa nga lang ay nakakatakam na talaga siya. Kaya naman kung nagbabalak nga kayong magnegosyo or pandagdag sa tinda nyo ay pwede na ito.
kaya dahil
Dahil papatok talaga ito sa lahat.
lalong
Lalo-lalo na sa mga bata kagaya nito. Super excited nga silang tikman dahil may pizza na sila, may fries pa.
super tap
Tapos, pwede nyo pa itong mabenta ng thirty-five to forty-five pesos nga lamang. Para naman abot talaga sa presyo at makakatikim na sila sa isang lagayan ng pizza at fries.
para o
Diba? Kaya naman kung gusto nyo itong itry, ay itry nyo na. Kaya yun lang guys. Thank you for watching.